Ngayong araw ay day off ko na naman kababalit, kahit nga medyo maulan ay nagpunta ako dito kila Maring Arlene. Titignan ko kasi yung bakanteng apartment dito sa kanila. Para mapag-isipan ko kung yung bakanteng apartment o yung kila Maring Arlene yung kukuhanin ko. Malapit-lapit na rin kasi yung uwi nila Maring Arlene at ni Leonie sa Pilipinas. Hinantay nga lang namin si Lopan para makita yung room at nung dumating nga siya, umakyat na rin kami kagad dito sa taas.
Sorry, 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 sorry,
Hi! <laughs> It's okay. <laughs>
Jerry!
sorry，我还没有 clean OK，还没有 OK。
Okay.
对，
Jerry, Merry Christmas.
哎，
Ayos din pala.
哦，tomorrow work。
Ayos din.
哦，
O, di ba ganun lang din sa amin?
嗯，
Maganda yung cabinet nila. 为什么这个漂亮？我们的没有漂亮。
真的吗？
真的，我们的不好看啦，NG 啦。
真的吗？
真的，NG 那个。
哦，
对。
Ayos din. May upuan, may libre pang upuan eh.
Oh, kunin mo na yan. Pagkapunta mo.
Kaso wala akong laptop.
Hindi ba may laptop ka?
Wala.
Mas maganda yung bed namin.
Nasira na yun. Mm.
Right ko. 他什么时候进去这里？
<laughs>
啊，可以，maybe give me 10 days or 2 weeks.
他什么时候？可以什么时候？Ah, 10 days or 2 weeks?
因为因为 my night shift work I'm tired.
No! <laughs>
因为要 clean 这个，对啊，对啊，
Kay clean pala nila yun.
Pinturahan niya?
2 weeks. Maybe wala na kami dito noon.
2 weeks pa. Mm.
Di pwede na lang namin dito ang patirahin namin.
Hindi,
Tapos ano.
Doon na lang kami.
Mas maganda doon kasi malinis.
2 weeks pa.
2 weeks to ba ito eh?
Tingnan mo nga kung magsalita na ay magpatawag ako.
嗯，
Sige, magsalita ka.
Ting, ning, ning.
Gusto mo?
Saan yung nagluluto? Ah, dito.
Ah.
哎，what's this？
Gusto mo?
哦，this I don't know.
Uy.
What is this？
<laughs>
哦，这个呢？
Ano pala, kulob kaya mag-e-echo talaga siya, no?
Oo, kulob. Compare sa amin.
Mm.
Oh, uy, sa mo, Jerry.
No,
Kanat.
I don't know.
Oh, Angela.
哦，哦，这个啦。
Tanda, oh. Oh, isa mo.
诶，哦，这个大可。
<laughs>
哦，
Oo. Pa.
Ah, ito lang pala bintana nila.
Mm.
Pero kita. Oh, saan ka pa? Kayo, magdesisyon kayo. Doon na lang kayo sa amin. Wala kayo lilinisin pa. Malinis na sa amin compare dito.
Mm.
Parang mas maano sa amin pa.
Pwede kong hingin itong upuan.
Oo. Pwede yan.
<laughs>
嗯，
Sabihin mo pagka umuwi kayo.
Pinupuso kami. Ah, Loko will go home na.
嗯
Next year, maybe Susan.
January 这next month。
对，January. Next month. <laughs> 然后我的一个朋友change我的 room 对不对？
嗯，
然后他喜欢他change我的 room 啦，然后我的朋友 Cherry 啦，可以吗？
可以啊，OK 啊，
哦，OK 啦。
Okay.
you talk OK 就没有 no problem。
啊，OK na。
嗯，哦哦，he like it, he like your color room.
如果因为这个 2 weeks 对 不对？Yeah, yeah,
<laughs> Yes.
<laughs>
<laughs> because my room beautiful.
Palitan mo yung ano, cabinet.
Ah, beautiful, beautiful, beautiful.
Yeah, 然后他喜欢这个可以吗？
Pwede bang palitan ko?
Okay, you not change, okay 啊。
嗯嗯
No anyone know.
Yung cabinet.
You not change, okay 啊。
嗯，
You now
Cabinet.
然后我的这个他要进去这个，因为这个英吉拉我的对，进 你要
okay. 这个可以let me
Tingnan mo.
进去，OK OK OK，Tara na, pwede na
我看我 check 吗？可以可以让我check。
<laughs>
tayo.
Wala, hindi naririnig pa.
Magpalit na tayo. Kasi ito kulob pala, kaya hindi narinig. Yung sa amin talaga hindi naririnig tan.
Hindi naririnig.
Oo, ayun ang lakas ng...
Asa tayo mga
Uy! Pasok ka, Cherry! Ang kalat ng bahay namin. May bisita kami, Cherry, kasi hindi tumatayo eh.
<laughs>
Eh, ano mo pa?
Ano?
Paano mo sa kanya yung cabinet?
哦，
Yeah, ni, 这个。
Ay, nakita niya mga panty.
啊，这 个是old 吗？哦 new？
对，old old lie.
这个是
Kira, kira. Hindi da.
Jerry, ni kan, Angela.
Hindi na masarap.
Ni kan.
Puno naman yung bara.
Yangga. Yangga iyang Angela.
好，OK。I ex 房东 help you.
Oo.
OK
Loko ta shiwan chiria, kay ma, Chinji ah.
OK 啊。But if after you leave, 要 change before the color，要
Oh. Oo, oo, oo.
Ay,
Chempo, clean.
对。
hindi. Kukulayan pa daw? Hindi na.
Ano ito?
Hindi pag-aalis daw kayo.
Hindi na tayo na
Ah, sila na.
Oh.
sila nalilipat eh. Okay ma.
嗯。
Okay. Nahawa da igapin yo chinji chiri.
OK
Okay ma.
Okay.
2 weeks pa yun.
Oh, tayo. Oh, 2 weeks pa naman eh. 2 weeks na lang tayo kaya dito.
2 weeks.
Ayun.
Mahigit. Di ba?
拜拜。I want to work.
Okay, you go to work.
Yung ano, bayad, bigay ko na.
拜 拜。
Ay,
没有
Hindi pa.
Chen!
啊？
Chen!
What change?
Tashiwan get Geni.
No.
Oh, ayaw niya.
You leave that give me. No.
Ano tao, di ba?
Okay, okay.
I trust. Okay.
Okay.
Ay, okay. Thank you, Jerry.
<laughs> Thank you, thank you. Pagkakita ko nga nung room ko kababalay, umuwi na rin ako at meron nga pabaon sa ating ulam si Maring Arlene. Yun lang, lakwa salamat!